Yes, good day mga boss. Bago tayo magpatuloy ay balikan muna natin yung ating huling update dito sa may Makban Interchange, Santo Tomas, Batangas. At ito pong dinadaanan natin ito ay ito po yung dito sa may San Juan, Santo Tomas, Batangas. At dumaan po tayo ng San Andres hanggang Alaminos, Laguna. Mga boss, ang ating pong ina-update ay S L E X T R four at pupuntahan naman natin itong dito sa may Bugtong na Pulo, Lipa, Batangas, papuntang Star Toll. So mga boss, ito pong kinanoroon na natin ay Manila, Batangas, Bugtong na Pulo, Star Tollway Interchange. Ito pong ginagawang ito, ayan, na-research din lang natin, nakita natin. Nagtanong kasi tayo dito ay wala tayong matinong nakausap o hindi nila alam kung ano itong uh, lugar na to. Kaya ginawa natin ay nag-research na lang tayo at ang nakita natin sa Google ay di umano ay ito ay papunta ng interchange ng Star Tollway. So ang, ang pasok niya ay dito sa Bugtong na Pulo, Lipa, Batangas. Kaya siya ay tinawag na uh, Batangas, Manila. Uh, Bugtong na Pulo, Star Tollway Interchange. So hanggang dito pa lamang po yung nagagawa at yung lugar na yan ay sementado na yan ang nasa baba na yan. Uh, tuloy-tuloy yan ng Star Tollway. At uh, salamat na lamang at meron pa tayong uh, napapalipad na drone para hindi na natin kailangang pumunta doon sa lugar na hindi natin kayang abutin. Yung pong natatanaw natin yan ay yan na po yung Star Tollway. At kung makikita nyo nga ay maraming nadaang sasakyan. Maya-maya lang at isusum natin yan. So yan yung alignment papunta doon sa Star Toll. Kaya natin uh, binababa taas at uh, sa tingin natin ay malapit na. So ayan yung Star Toll. Sinumin natin at uh, ipapaling natin direksyon ng papunta ng north. Iyan. Ayan po ang Star Tollway. At uh, malapit na po diyan yung ginagawang kalsada na di umano ay ito daw ay Manila, Batangas, Bugtong na Pulo, Star Tollway Interchange. Yun po yun. Uh, sana tama yung na-research ko. Uh, i-research nyo din po para ano, uh, Masiguro nyo din na tama yung sinasabi ko. Siya nga pala, itong daan na ito ay magpapaluwag to dito sa Lima. Gawa ng pag umi-, pag umexit ka ng ano, Malvar, ay babaybayin mo pa ang papunta ng Bugtong na Pulo. Dito kasi sa Bugtong na Pulo ay uh, tapat lang nito o malapit lang ito dito sa may Lima State o Lima Technology Center dati. Ito ay economic zone, napakalawak po nito. Ito ay pag-aari ng Aboitiz. Aboitiz. Sorry, sorry. So ayan. At uh, ito nga yung magpapaluag dito sa Lima na pagka ito ay natapos, kung sakaling ito ay totoo na di umano, ay ito ay uh, interchange ng uh, Star Tollway. Posible magiging uh, kapaki-pakinabang to uh, sa lahat ng nasasakupan ng uh, Bugtong na Pulo dito sa Lipa, Batangas, at saka dito din syempre sa Lima Technology Center o dito sa Lima State. Yan. At uh, ayan na nga. At ang ating drone ay nakaharap sa papunta ng Bugtong. Medyo mataas ang lipad ng drone natin, gawa ng para makuha natin yung kahabaan nitong uh, exit na ito o interchange. Yan, yan po yung ginagawa sa ngayon. At uh, sa tabi nito ay merong subdivision na andiyan ng Summer Hills, na andyan din ang ano pa ga? Basta may mga malalapit niyang subdivision. Yan. Uh, kung titingnan nyo lang po, sa malayo ay maliit po yan, pero napakalawak po niyan. Bali four lane. Ah, four lane nga baga. Parang wala pa, wala pa palang four lane. Basta, uh, tama lang ang exit ng ano, ng mga sasakyan ko sa kaliman. Pero kasya naman ng truck diyan. Ah, na-delete ko kasi yung aking video dun sa aking GoPro, kaya bawi na lang ako sa susunod. Buti na nga lamang at itong ating kuha ng drone natin ay mahaba. May papaliwanag ko kung saan ito. Wala nga lang tayong ground shots. So ayan, uh, unti-unti ay binabaybay natin itong mula dito sa may ginagawa pa lamang o sa pinakadulo ng ginagawa pa lamang, at yan ay papunta po ng Bugtong na Pulo. Yung mga bahayan pong yan ay wari ko'y nasasakupan na yan ng Bugtong na Pulo, Lipa, Batangas. Papunta po tayo sa Maharlika Highway.
Yan. Dire-diretso lang. Tsaka pala, kung bago ka pala sa channel ito mga boss, ay uh, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. So ayan. Diyan sa may bandang kaliwa natin ay meron diyang Shell na may katabing McDonald's. Tapos ito namang ating gawing kaliwa. Yan po nasa baba nyo yan, na nakikita nyo na dulo nitong ating uh, binibidyo. Ayan na po yung Maharlika Highway papunta ng uh, Gate one ng Lima. Tapos ang ikot ng drone natin ay papunta ng direksyon ng papunta ng Lipa. So ayan. Iyan. Kung hindi ako nagkakamali, yung pulang bubong na yon sa may una-unahan na yon ay yun ang Levittown. Ay, Levittown. Hindi pala. Ang Levittown pala ito sa may ano pa. <laughs> Sorry, sorry. Hindi, nakalimutan ang pangalan subdivision yun. Iyan, nakabalik na ang ating drone. Ayan. At yan po ang ating drone shot. Sana po ay nagustuhan nyo mga boss itong ating video at uh, pagpapasensyahan nyo po at uh, medyo nagputol-putol, nawala ng signal, tapos ay hinampas ng malakas na hangin. So ayan ang ating aerial survey. Okay mga boss, maraming salamat po sa panonood ng video ito. Sana ay nagustuhan nyo. At aabangan natin ang uh, development nitong uh, interchange na ito ng uh, Bugtong na Pulo, uh, Manila to Batangas, Bugtong na Pulo, Star Tollway Interchange. Ayan, nakumpleto ko din. Kaya maraming salamat mga boss. Please like and share and subscribe. Salamat po.